So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. Okay? So at this moment of time, sa video ito, mga kamanok, panibago na namang topic and dagdag kaalaman ng aking gustong i-share sa inyo. Okay? So mga kamanok, sa mga nakakapanood na dyan ng aking mga ginagawang video tungkol sa pagmamanok, kung nagugustuhan nyo at hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating maliit na channel, huwag nyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang advice, chicken talk na maaari kong i-share sa inyo. Especially sa mga newbie, mga baguhan natin dyan na nangangalap, okay, at naghahanap ng mga legit na kaalaman tungkol sa pagmamanok. So, subscribe nyo na po ang video ito, ang channel natin, para madagdagan pa kahit papaano ang inyong kaalaman, okay, pagdating sa pagmamanok. So at this moment of time, mga kamanok, ang ating pag-uusapan is galing na naman yung katanungan sa ating subscribers na nag-comment sa comment section. Dahil kayo po, mga kamanok, ang aking priority kung bakit natin ginawa ang channel natin ito, dahil po yan sa inyo para matulungan po kayo at syempre para makapag-share tayo dito ng knowledge tungkol sa pagmamanok. So ang katanungan po na ating bibigyan ng kasagutan is, hindi ko matandaan kung anong pangalan nung nagtanong, pero ito po yung kanyang katanungan. Idol, po pwede po bang bigyan mo ng linaw itong aking karanasan pagdating sa pag-aalaga ng manok? Nung mismong araw, okay? Nung mismong araw, bakit hindi po masyadong nag-enjoy yung aking alaga pagdating sa imbitasyon? Although, before naman nung araw na yon, napaka-healthy niya. Okay? Talagang malusog po siya. Pero bakit nung mismong araw na nung nandun na siya sa invitation, bakit bigla pong nagbago? Okay? Yung kanyang ginawang activity. Okay? So mga kamanok, sigurado ako na alam niyo na kung ano yung ibig kong sabihin dito. Pero bago natin simulan yun, mga kamanok, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa ating ibinreed last season. Okay? Para kahit papaano, may dessert tayo dito sa ating video. So mga kamanok, gaya palagi ng aking pinapakita sa inyo, wala naman pong iba dito sa aking hawak. So ito po ang isa sa linyada ng ating mga domes, mga bulik dito sa ating yard. Okay? So ayan, makikita nyo medyo yellowish na po yung kanyang feathers. Healthy-healthy yung manok natin. Lapit natin ng konti. Yan po ang itsura niya. Then siya po ay white feet. Ayan, so white feet. Pag sinabing white feet, mga kamanok, pagdating dito sa aking backyard, talagang iniingat-ingatan ko po ang ganitong linyada. Okay? So yan po.
Okay, white streamer. Tapos, yellowish yung kanyang kulay. So, hopefully kahit pa paano ay nakakita kayo ng isa na namang breed natin nung nakaraang season. So, so much for this. Pag-usapan na natin yung ating mismong topic. So, ano nga ba yung possible na nung mismong araw pagdating sa invitation is hindi po nag-enjoy sa kanyang, okay, invitation? So, ganito po yan mga kamanok. Ano? Yung ating mga alaga, okay, yung ating mga alaga, pag sila po is nai-stress, sadya pong bumababa po yung kanilang happiness, yung ika nga ay yung lusog ng kanilang katawan, yung kanilang healthiness. Okay, habang sila po ay binabawasan ng pagkain or hindi po tama yung ibinibigay na pagkain, possible na i-stress po yan. Yung iba nga na nagtatanong dito, "Idol, bakit po yung aking alaga, pagka malapit na po yung invitation, bigla na lang pong hindi na po nag-uubos ng pagkain? Tapos yung iba, hindi na po umiinom ng tubig." So possible, baka po stress na po yung ating mga alaga. Hindi pa po natin alam. Okay? Sabi nung iba kasi dapat nagbibigay na daw po ng mais 3 days before the invitation. Tapos, nung nagbigay daw siya ng mais, hindi naman inuubos. So, dun pa lang sa inyong ibinigay na mais, right after nung maintenance niya na pagkain, tapos nagbigay kayo ng mais, possible, ano na po yun eh, change feeding na po yun. Di bali po sana kung talagang sanay or mataas po yung appetite ng inyong mga alaga, pwede po kayo magbigay ng mais 3 days before the invitation. Pero kung ang inyong mga alaga po ay hindi po sanay na kumain ng corn, okay, sa 3 araw na yon, so wag niyo na po yung ibigay. Okay? Ibalik niyo na lamang po yung feedings ng inyong mga alaga sa dati niyang feedings. Okay? Kasi po, pag po ang inyong mga alaga ay nanibago or hindi po nila inubos yung pagkain na ibinibigay ninyo, especially yung corns, okay? So, kahit gustuhin nyo na dapat yun ang pagkain niya at hindi naman niya inuubos, ibalik nyo na lang po doon sa kanyang pagkain na talagang gustong-gusto niya. So possible doon po nangyayari yung adjustment, okay, ng stress pagdating sa inyong mga alaga, okay? Sasabihin ng iba dyan, "Healthy-healthy naman nung nasa yard na ako. Healthy-healthy naman yung manok nung nasa backyard pa ito. Pero bakit nung simula akong nagpalit ng pagkain sa kanya, last 3 days, okay, before the invitation, doon na po nag-start na yung manok ko ay hindi nag-uubos ng pagkain?" So at yun nga yung nasisilip ko na dahilan kung bakit siya ay hindi nag-enjoy doon sa kanyang invitation. Dahil po yan sa stress na nakuha niya. Bakit? Isipin niyo mga kamanok, kayo po ang pakainin ng pagkain na hindi niyo naman gusto or hindi kayo sanay. For example, Kumakain kayo ng kanin sa umaga. Pero bakit last 3 days meron kayong pupuntahan na, for example, ay activities. Okay, doon sa activities na yon merong magaganap na halimbawa ay exercises, workouts. So, sanay kayong kumakain ng kanin sa umaga. Pero ang kinain nyo lang noon is tinapay. Okay? Sabihin nga nung iba, parehas naman silang carbohydrates, so pwede yan. So ngayon, ang bilis tunawin ng tinapay sa iyong digestion. So ang bilis mong magutom. So ganun din po sa manok. Okay? So kapag po ang nakain niya ay hindi po gusto ng kanyang sistema, possible may stress po yung inyong mga alaga. Kung halimbawa yung ibinibigay niyong pagkain ay hindi po familiar doon sa nakasanayan mong pagkain, talaga nakakadagdag po yan ng stress, mga kamanok. Kaya po sinasabi ko sa inyo, kailangan, okay, kung ang inyong manok ay hindi nag-uubos ng pagkain last 3 days before the invitation, kailangan ibalik nyo na po yon sa dati nyong pagkain para po kahit papaano bumalik po yung healthiness, yung sigla ng inyong mga alaga. Okay? So, balik tayo sa katanungan, bakit daw hindi nag-enjoy yung kanyang alaga doon sa invitation? Kasi po, possible na stress po yan. Possible sa transportation, possible sa pagkain na inyong ibinigay, possible sa inumin. Okay, nakaka-apekto rin po yung inumin nila. Baka mamaya nagpainom kayo ng panis na vitamins. For example ay umaga pa lang, yung tinimpla nyong vitamins, yun pa rin yung ibinigay nyo ng tanghali. Possible, pwede po yan. Environment, pwede rin po yan. Baka mamaya, sanay yung mga alaga nyo na walang aircon, tapos nung nandun na kayo sa inyong pupuntahan, naka-aircon, nilamig, okay, naubos yung moisture. So possible po, maraming factor yung po pwedeng makaapekto sa inyong mga alaga kung bakit hindi po siya nag-enjoy sa kanyang invitation na pinuntahan. Okay? So, yan po yung ilang mga factors na maaari po nating tingnan, maaari po nating maintindihan pagdating sa ating mga alaga, pagdating sa imbitasyon. Sana idol, kung sino ka man, pasensya na, hindi ko na-remember o natandaan yung pangalan mo. So sana kahit pa paano, nabigyan ko ng linaw yung simple mong katanungan. So ang aking paalala lang palagi sa inyo, kailangan matuto kayong makaramdam. Kung ang alaga nyo po ay hindi nag-uubos ng pagkain, kailangan ibigay nyo po yung gusto nyong pagkain. Okay, wag po nating ipilit yung mga bagay na hindi naman po pwede. Pwede natin subukan, no? Pwede natin subukan, pero kung hindi naman magwo-work at nakikita natin na parang nai-stress yung ating mga alaga, Pwede po tayong mag-go back doon sa nakasanayan nilang pagkain. Sigurado po ako, mga kamanok, na mas mag-i-enjoy sila sa kanilang pupuntahang invitation kung maganda po yung kanilang panunaw. Possible din po, mga kamanok, na hindi po magtunaw ng maayos ang inyong mga alaga kung sila po ay papalitan ninyo ng pagkain. So lagi kong sinasabi sa inyo, kailangan ng mga alaga nyo is relax, kailangan ng mga alaga nyo ay mabilis magtunaw, kailangan ng mga alaga nyo ay healthy, malulusog, happy, okay? Para po sila ay mag-enjoy sa kung anumang invitation ng inyong pupuntahan. So kamanok, sana kahit papaano makatulong itong tips na to and topics natin ngayon sa lahat ng mga makakapanood nito, especially sa mga newbie at mga baguhan na nanonood sa ating mga video. So paano, mga kamanok? Hanggang sa muli, huwag niyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and isubscribe niyo po ang ating channel na to para sa mas marami pang chicken talk na ating mapag-usapan. So paano, mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.